Bigla ang pakita ko lang po kung ano yung mga darating ngayong new arrival namin na Sabado. So ito po, ah, bagong labayan lahat. Ito may mga J one low tayo, mga naghahanap ng mga ganito. Magdiwang po kayo ngayon. Yan oh, mga J one low tayo. Tapos may isang G T cut dito. Hindi ko lang anong size ba nito. J one low na naman. Kaso maliit lang tong J one low na to. Karamihan sa mga running shoes. May dunk low pa rin dyan. Oh. Tapos ito, may yung special na naman sapatos dito. Yung Dragon Balls natin from Anta. Grabe to. Alam nyo na, pag may nakita kayong ganyan na bumubukol-bukol sa likod tapos may nakasulat na Anta sa likod, Dragon Ball po yan. So, dun po sa mga nakakalam kung anong colorway ito, leave it in the comment section kasi alam nyo na, pag Dragon Ball, meron tayong Piccolo, Gotenks, Black Goku. Napakarami pong colorway niyan and very interesting yan na sapatos. May roots yan. May roots yan sa aming, may connection yan sa kabataan ng mga batang nineties, di ba? So yan. Swerte na makakakuha nito. Ay, parang ayoko na lang ibenta to. Display na lang namin kaya to dun sa ano, sa collections namin. Ang sarap kolektahin nito sa totoo lang pag nakumpleto mo lahat ng mga colorway nito. Mm, damn. Brown pa na E F one. Tara, pasok tayo dito sa loob. Ito yung maliit na bodega namin. Ito, yung mga Dunk Low natin tapos mga J one. Isang box rin po to. Yun oh. Magsawa po kayo sa Dunk Low saka J one ngayon. Ito, reverse mocha. Mm, Travis Scott reverse mocha. Ito rin, meron din tayo dito sa kabila. Mga J one saka Dunk Low din po yan. Panda oh. So ito, bilib na bilib ako sa kalidad ng Puma na to. Oh. Grabe tong Puma na to. Napakaganda. Kung nagkataon, kasya lang to sa akin. Ewan ko lang, di ko na to papakawalan. six point five lang kasi. Yan, ay hindi, seven point five sa U S. Ganda ng datingan nito. Yung ilalim niya halos, halos walang senyales na ginamit. Yun, meron din dyan E Q T oh. Katago pa, sumisilip lang. Tapos may nakasama pang Adidas na ganit. Napakaganda din ng kondisyon nito eh. Yun oh, sumama pa, hindi na nahiya, di ba? Yan po yung mga darating ngayong, uh, Friday, uh, Saturday sa ating new arrivals. So yun, alam nyo naman sa Ukay World, may, may time na sinusunod every week. May new arrival, may sale. So it's, it's, it's just a cycle na tinatawag, di ba? Parang buhay. Paikot-ikot, paulit-ulit. And it keeps on going and going hanggang yun, masatisfy yung cravings natin sa sapatos. Yan, mga ang dami pa dyan na dapat asikasuhin kasi dito po talaga kami naglilinis ng shoes. Kaya akala nyo yung mga nakikita nyo dun sa tindahan namin, okay na okay na siya. Kasi po inayos, nilinisan na namin. Pero originally, hindi po sila ganun talaga kagandahan ito. Let me give you an example itong Onitsuka na to. Diba? Ganda-ganda niyan kaso napakarumi. So matinding kuskusan po yung pinagdadaanan namin dito para lang maihatid sa inyo yung mga ganitong sapatos, di ba?
So yan, abangan nyo po sa Sabado. Pwede din ko yung mag-mine kasi magla-live po kayo pagkagabi para hindi naman po unfair sa mga taong nasa online or Facebook. Pantay-pantay po tayong may access sa mga sapatos niya. So that is it. Maraming salamat po sa panonood.